Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyo i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
So yung mga karosyal, mga kalangga, dito po tayo kila Tala. Magandang hapon po sa inyo. Oh, ito Tala, ba't andito ito sa loob? Dito kayo nagsasaing na?
Ano po? Opo.
Wala, bakit yung, yung kusina ninyo? Anong nangyari? Ay, sh- tinamaan po sila ng ano mga kababayan, ng ah, bagyo.
Gaba ko.
Itong uwan. Ah, ito na, ano nung uwan? Tinamaan ito? Ayan, oh. Nabutas yung bubong nila. Ay, grabe. So, anong ano dito? Tala, hindi na kayo nagluluto dito.
Hindi na po, doon na po sa kabilang kusina po.
Ano ba nangyari nung ano, nung uwan dito na malakas ang ano dito?
Ma yung hangin po kuya.
Yung bagyong uwan? Oh.
Sobrang lakas po.
Ah.
Nagtagilid na po ito. Pi- Inano lang ng kahoy.
ha?
Nagtagilid na po siya.
Yung bahay ninyo?
Opo.
Ay, grabe.
Kaya di na po nababa si mama. At wala man pong higaan. Dito sila po nahiga ayo.
Hmm.
Kaya doon na po sila sa
Sus, grabe yung ano nila dito mga kababayan, mga kalangga. Oh, tumabingi na pala ito. Bakit? Sobrang lakas ng hangin dito?
Opo. Pagka umaga po, ano, nabagsakan po kasi yung ano ng puno, yung harap po. Kaya nag, opo, kaya nag, ano po, yung sa harap ng kuya.
Ano, bagsakan ng puno yan? Hmm, ano yung puno yun nandyan sa gilid?
Opo.
Hmm. Sus, grabe yung mga kalangga, oh.
Kaya po.
Butas talaga yung bubong nila. Yun oh, kaya dito po sila dati ang kusina nila.
Nagiba na ang bahay namin rin.
Nandito po dati yung kusina nila.
Nagiba na ang bahay namin, oh.
Atay?
Giba na.
Opo.
Sabi ko, papagiba ko na yan.
Grabe.
Babaguhan na.
So paano yan pagka natulog kayo, Tala? Anong ano dyan?
Doon ako kuya, sa ano, kwarto.
Doon man, oh, sa kalahati.
Hindi kayo nababasa dyan?
Hindi po, pi, inano naman po ng ano, ng yero.
So ang yero?
Nandyan, oh.
Ito kuya, yung gitna pong yan, wala po yan lahat. Di ba po yan ay, inano lang po, nilagyan ng yero sa gitna po para di tiyo po.
Ah! Sino naglagay ng yero dyan?
Si, si Rod.
Ayun oh, pati oh, bali-bali yung kanilang ano doon oh.
Oo.
You know?
Opo, tig ano lang yan kuya ng
Ay, grabe itong bahay ninyo. Parang ano na ito.
Roman. Gi- Gibain na nga po kuya.
Ayan.
Lahat yan.
So paano ito pag giniba itong bahay ninyo? Saan kayo titira?
Ano po?
Doon sa bukid?
Opo, doon na po ata kuya sa bundok.
Hindi, may bahay muna kami maliit.
Saan tay?
Dito sa kabila.
It- ito yung natumba? Yung puno na ito?
Hin- Hindi, doon.
Ano yan kuya?
Bahay.
Na ano lang po, na yung sanga lang po.
Sige.
Hmm.
Tapos pinaputol na din po at delikado na nga po at baka matumba.
Sa po,
Ay, grabe ang inyong ano. Hindi ko, wala akong idea eh.
So kamu so nung bagyo wala naman hindi naman kayo na ano, nabasa kayo?
Papaayos na.
Saan kayo naglipat, tay?
Hindi pa, nandun kami sa, sa school.
Sa school po.
Naglipat kayo dun sa school?
Mm.
Tapos nung pagbalik ninyo yung ganito na ang nangyari?
Oo.
Mm po.
Opo.
Yung malalaking sanga,
Tanggal yan, kuya, oh.
Opo.
Diyos ko, nandun na. Nan- Nandiyan na oh.
Diyan, no? Linapit pa nga ito, oh.
Mabuti nga't wala kami, baka kung kami ay nadaganan.
Hmm. Kaya maganda talaga pagka may ganyang mga bagyo, yung mga malalaking puno dapat pinuputol na. 'Di ba nababalitaan naman natin 'yan na talagang signal super typhoon.
Nakakatakot pala yung may mga kuwan na malalaking kahoy.
Oo.
Opo.
Opo mo din si Kuya si Ruby, madam.
Kaya po kuya.
Ay sige lang po. Super typhoon ho nung nangyari dito. Kaya dapat talagang pinuputol yung ano, yung ganyang mga puno.
Pinaputol ko na.
Mm.
Bayad ako 1.5.
Opo.
Yung pamangkin ko dan, pero ang bayad na.
Hmm. Tapos ito tay dito may puno din kayo dito, ano 'to, puno ito o nilagay lang
Hindi.
Hindi po yan nilagay po.
diyan?
Ilagay ko lang doon.
Nilagay lang po.
Hmm.
Sanga.
Mm. Ay grabe ang sinapit niyo pala ano?
Ay, sus.
Ba, ayan kuya, tanggal yan dingding na yan. Tig, ano ko lang po, pinako ko lang po yan.
Tinakpan lang.
No, ikaw ang nagpanday niyan?
Ay, inilagay na lang yan ni Tala.
Opo, pinako ko lang kuya at ano, para di
Pagbalik
Si Tala ang
madala.
nila.
naglagay?
Oo po.
Ay dapat lang kasi yung mga pulis, eh, kahit babae yan magaling yan mag-ano, gawa
Ito.
Kita po yan loob ay matulog ka, kita ang loob.
ng paraan. Kita ang loob?
Mm.
Ay grabe naman.
Unang gabi, nag-iisa yan dito.
Si Tala? Ay matapang ano?
Oo, siguro natakot na eh. Mm, Pumunta na siya doon sa school na
Di pa siya.
Ah, ayaw niya talaga sanang iwanan ito?
pinagtutuluyan namin.
Ah, siya po ang bantay.
Oo.
Hmm. Ay buti't lumipat si Tala.
Nandyan naman yung mga apo ko,
Ay,
Naglalakas na po ay.
nandyan naman sa kabila.
malakas na eh.
Oo, nung naglakas na lumipat na siya tay?
Oo.
Mm.
Hindi dito sa, sa school.
Mm. Sa evacuation?
Oo, sa school.
Opo, sa school. Ay ikaw Ruby, saan ka noon?
Doon ako nauna na kuya.
Nauna ka na doon?
O, kami na, una kami nagkuha.
Hmm.
Dami namin doon.
Mm. So ang inyong pagkain dito nay okey naman?
Yung pagkain, doon naman sa barangay hall na nagluluto si para kaming ano, nila, binibigyan na lang
Bigyan kami.
Hmm.
kami ng pansit at kanin. O, sige lang ang kain namin.
Hmm. So ito nadamay po ito, itong dingding dito?
Oo.
Ay grabe ho ano.
Entero,
Ay, kuya. Kumusta po?
entero yan.
Oo.
Entero to haplas.
Hmm, so si Ate Rosel hindi na nagpupunta rito?
Mga bisita man.
Kaninang maga nandito,
Hmm.
nagtukad ng ta.
Bibi, magbili ka ng biskwit at soft drink kay kuya. At, ha?
Ay hindi na po Nay.
Sige na.
Kakakain ko lang po, busog po ako. At hindi pati ako na soft drinks.
Baka kung hindi, ma- ma- mi- mi- merendal naman.
Ay hindi po, okey lang po ako. Kakatapos ko lang po doon pag-alis ko sa ano, nagkain ako.
Ng ano, ulam ko ay tulingan.
Ay,
<laughs> Yung ginataan.
oo.
Opo, sabi ko pasyalan ko muna siya at nag nagbigay nga si Tita Weng dito sa akin. So, anong plano niyo diyan, diyan sa bahay ninyo, gugibain niyo na yan tay?
Ay, kuwan daw, pagtutulong-tulungan na lang ng mga anak ko
Oo.
Na?
na pag-ayos. Gigibain daw ito, ito at
Sisimintuhin na daw.
Ah, sesementuhin.
o iislutuhan na lang.
Pero matagal pa. Nag-iipon pang tira.
Hmm, saan kayo kukuha ng pansemento?
Kundi wa- wala pa namang pera ngayon.
Wala pa.
Mm.
Mga January na yata.
Opo, may pera Nay, kaso paparating pa lang, oo.
Ah, may pera.
Yan ang sabihin natin lagi,
May pera.
Oo.
"May pera po ako pero paparating pa lang."
Ah, paparating.
Parating ko.
Oo.
Hindi lang alam kung kailan.
Oo.
Sabi ng mga anak ko, tutulong-tulungan na lang na.
Ay, ma- mahirap kasi ang maghanap ng kwarta.
Mm.
Talaga. Yung mga anak ko.
Wala namang nasaktan sa inyo, isa dito?
Marami pang mang,
Ay, wala.
Wala man.
kukuan, magki-Christmas party yung mga bata.
Opo.
Mm.
Mm.
Naman.
Kailangan ang pera.
Mm.
Kailangan ang bagong damit. Ay, Diyos ko.
Opo.
Sabi nung apo ko ay magpapabili daw siya ng sapatos.
Adobado pa.
Mm.
Ay, Diyos ko po, sabi ko.
Ay, grabe ano.
Pinaglinisan yung sapatos para ipatahi na lang.
Mm.
Ay, oh, iyan nga, oh. Nagbili ng pangpulot, hindi naman palang pwede.
Hmm. Oo.
Ay, Diyos ko.
So, kamusta tala yung pa ano, sa pag-aaral mo, anong balita?
Ano, ku ano kuya, okey naman po, pero medyo mahirap kuya sa ano 'pag biyahe-biyahe po sa labo po kasi ako naka-duty.
Paano masa Ah, sa Labo ka na destino?
Opo.
Saan sa Labo?
Sa BFP po kami.
Ah, BFP.
Dun po.
Munisipyo din.
Munisipyo. So, dun ang araw-araw mong biyahe? So, magka magkano ang pamasahe mo doon?
Opo. Ang ano kuya, nakakatipid naman ako kuya kasi pa yung kaklase kong taga-ano opo, nabigyan lang akong panggas.
Ah, nakikisabay ka?
Pero kung ma-commute po ako, opo, 150 din po balikan.
Sa gas sa motor? Oh. Diyos ko, mula dito hanggang doon?
Opo. Tapos ano po, diretso school na.
Ah. Hindi lang siguro kasi papasok pa dito.
Ano na po yun, 150 po.
Kasama na yun lahat-lahat?
Opo.
Ang layo din ano. So, ilang buwan ka dun maa-assign?
Hmm. Ah, 20 days po kami dun baka abutin po kami ng ano, Pasko.
January. Pasko lang, tapos Hmm, tapos pagtapos ng Pasko iba na namang ano, department.
Opo, hanggang 24 po ata, kuya. Opo. Siguro po 2nd sem BJMP na po.
Sa BJMP naman, saan dito sa Daet?
Opo. Wala pa kuya, depende pa po kung paunahan lang po.
Ah. Malapit na pati ang inyong gradu ang inyong graduation ano?
Op May, June po siguro.
June, May.
Opo.
At saka ano pala, tala yung enrollment ninyo kailan, January?
January na po kuya ang sunod nun, mga January 20 po siguro.
Hmm. January 20, yung enrollment niyo ng 2nd sem?
Opo. Opo.
Hmm.
Yung babado ko.
Mga magkano man yun?
Opo, kuya.
Teka,
Wala pang sinabi?
Di ko pa sure kuya.
Itanong mo daw Tala at i-chat mo ako para masabi natin kay Tita Weng kasi nagpapatanong din yun ay kung magkano ang babayaran niyo sa iyong ano, second sem.
Opo. Opo. Opo, kuya. Opo.
Pagkatapos niyan wala ka ng babayaran?
Wala na po.
Sa ano na lang, toga, pang-graduation. May babayaran pa yung gano'n?
Opo, yung mga ano lang.
Hmm.
Ewan ko lang kuya kung may bayad yun, siguro po.
Mm.
Yun lang po man. Tapos ano po, may mga bayaran din ako kuyang ano, pero yung ka katulad sa defense po, 'pag na-defense kami may bayad po.
Mm.
Tas yung linggo-linggong review po na 16 may opo, parang review center din po yung inaano namin, 166 po yung kada pasok.
May bayad din? Hmm. Ha?
Kada linggo-linggo po, 166.
Grabe ano? Hmm.
Bale 10 session na po yung lahat kaya bale 1,500 na po lahat ang ano ko dun.
Ay, grabe. Oo.
Linggo may pasok yan.
Mahal din pala ano? 'Di bale
Sabado
Pwede naman po.
Tala.
lang wala.
Opo.
Sabado lang.
Mm. Bale kaunting ano na lang, panahon na lang maka-graduate ka na din 'no?
Opo.
Yun nga lang
Opo,
Kaunting tiis.
di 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 ko alam tay kung nandito pa ako sa pag-graduate ni Tala.
kaya naman.
O bakit?
Ha?
Bakit?
Oo, basta basta mag-aral lang si Tala ng mabuti.
Hindi bata si kuya. Opo.
Mauwi ka na?
Po? Hindi hindi
Mauwi ka na?
Andiyan ka pa.
hindi pa naman mauwi. Hindi man mauwi tay, mauwi ako ngayon, ngayong December.
Ah, oo. At Pasko na naman.
Opo, eh opo. Hindi ko lang po alam kung, ah, makakabalik pa ako dito.
O bakit?
Eh depende sa sa paa tay kung saan ako dadalhin ng paa ko. <laughs> Basta ano lang, in case na ano, Tala, mag-PM ka sa akin ha.
Opo, kuya.
At, ah, ako magpo-follow up kay Tita Weng, 'no?
Opo.
So, sa ngayon nagpadala si Tita Weng dito ng iyong pang-allowance. Ano ito, ah, 5,000. Ay, pinadala ni Tita Weng. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh, itong 1,000 yung sobra sa akin sana ito pero ibibigay ko na ito sa inyo dito.
Di na sige kuya sa'yo na, ano.
Hindi, ah, ibibigay ko po ito sa inyo para kahit papaano ay makakatulong sa inyo dito. Kung ano man ang kailangan ninyong bilhin. Pero itong 5,000, ah, para yan sa allowance mo sa school, 'no?
Opo.
So, sana sa maliit na halaga na yan ay makatulong tayo kahit papaano. Maliit lang din naman na pera yan.
Kuya malaking tulong na po 'to sa amin.
Oo. So Hindi, Tala, eh, kunin mo yan at, ah, kahit papaano ay alam ko marami kayong gagastusan dito ay.
Ayun kuya itong ano.
Eh, sa akin okey lang ako, kasi ako man lang mag-isa dito.
Nakakuha man tayo ng kahit sa pangkain sa araw-araw, 'no? Ang importante kayo. Ayun nga, oh, eh, dapat gusto ko ngang tumulong diyan kaso wala man akong malaking sahod sa YouTube na ipapagawa natin yung bahay ninyo. Buti sana ay
Nagkuha na nga kami at sabi ay gagawa kami ng kun- munting kubo para paggiba nito mayroon kaming matutulugan.
Opo. Mm.
Ay nandyan, ay hindi ayaw pa naman ni Agum na magpatindig ngayon at January 3 magpapa
January 3 na magpatayo.
magpapatayo.
Bakit daw po?
Na, ay siya daw ang maganda.
Ay December na ngayon, pagtapos ang taon.
Ah, tay? <clears throat> Dapat magpapatayo daw mga mga nagtapos sa mga ano, 8 or 0 ang araw, ang petsa.
January. Oo. Ang araw. Oo.
Halimbawa, ah, 10, 20, 30. Ayan, 8, 18, 28. Kasi sa taas daw nagtatapos 'pag nagsusulat ka.
Pataas ang ano, pa-
Oo, pataas.
Sa taas nagtatapos.
pataas ang pais.
Oo.
Oo. Kaya yun daw ang sabi ng mga matatanda nung araw, opo.
Matatanda.
Oo, yung mga ninuno.
Mga ninuno ano tay?
Oo.
Oo.
Sabi ng apo ko,
Nagbili na yan ng anim na haligi. Nagpatistis na doon sa taas ng 25 kukulamber.
Mm. Mm.
At yung kahoy pa, magpapatistis pa siya, ay ngayon sana at hindi pa bawal, ay wala pa naman maipatistis.
Hmm. Mm. Hmm. Ay ano lang.
Sabi ni Rosel, wala pa naman tayong papatistis.
Tiyaga-tiyaga lang.
Paano naman yun?
tiyaga-tiyaga lang, unti-unti
Oo. Ay matatapos si Tala ngayon, malay mo.
Oo.
Sa awa ng Panginoon ay makapasa siya sa boarding tapos makuha siya ng ano, pulis o kung ano man na kuwan sa gobyerno, 'di mas malaking tulong.
Ay talaga, talaga.
Oo.
Unahin mo muna yung bahay bago ka mag-asawa, 'no?
Opo.
Kaya sabi ko,
Ay talaga.
Hindi ka mag-asawa
tatapusin,
Mm.
Wala po.
tapusin mo na pag-aral niya, parang,
Opo. Ay hindi, dun man tayo pu pupunta talaga sa pag-aasawa.
oo, maasawa din.
Oo, tay 'no?
Si, si Ruby nga,
Pero tulungan mo na ang pamilya.
Oo.
si Ruby nga, nagtatrabaho yan sa tupad.
Saan ka nagtatrabaho? Ah, sa TUPAD?
Nagag, nagagabi, nagagamas yan.
Ah. Ay oo.
Para makakuha ng pera.
At tupad.
Sa TUPAD maganda yun. Mga sana kung mga regular ka dun ano, Ruby mas maganda kasi tag dalawang oras, tatlong oras ang trabaho diyan ano?
Gabi-gabi po. Hmm.
Ap-
Oo.
Oo.
apat yata.
Tapos 500 yata ang araw. Ipasok mo din ako diyan.
435 po.
<laughs> Nay, Nay pwede bang pasok diyan sa TUPAD?
Kawawa na nga naman. Sabi ko, abang na gusto niya ko yan, mag, magparagabi siya.
Oo.
Oh, sige, magpabi ka.
Ay si Rose Ann, hindi ka nag-ano Tala, sa TUPAD?
Hindi kuya.
Bakit?
Kung ano po, di ako busy kung wala po akong duty,
Ay, nag,
Nag-aaral man yan.
ma-sideline sana po ako.
aaral naman yan, hindi naman araw-araw naman ang kwan, ang pasok.
Wala din pong time ay. Yung duty po sana, yung duty po sagabal.
Ay sayang naman ang ganda ni Ruby kung sa TUPAD lang nagtatrabaho.
Magugulat pati yung mga ano, yun, parang batang 'to ang ganda-ganda sa tupad nagtatrabaho.
Dami naman daw sila.
Ah, madami naman. Ano mga kasama doon, mga ano din?
Oo. Eh, iyang, yung
Matatanda.
O ikaw.
ano, pinsan niya, si Kikay,
Siya po nakabata.
May mga anak po.
at saka si Naning.
Sino si Kikay?
Tatlo sila dito.
Ayan o.
Pinsan ko po.
Ah, ito, hindi 'to.
Mm.
May anak po na kambal.
Ah, so kayo ang nagtatrabaho doon?
Mm.
Hmm, sa dito lang yata yung mga bata nagtatrabaho sa tupad ano, yung sa ibang barangay wala man.
Nandun daw sa site.
Ah, diyan lang kuya sa ano lang, bara-barangay lang po yung
Sampung araw daw yan.
Ah. Sampung araw, ibibigay agad yung bayad?
Mm.
may
Bawal nga daw po magbali.
Bawal?
Di man talaga pwede yan, be.
Bawal.
Bakit bawal magbali?
Bawal to kuya, taano man kuya.
Isahan lang yan, kuya.
Binigyan sila ng
Ha?
Na-orientation pa sila.
sombrero, sombrero at
Oo.
Unit.
jacket.
Oo, tupad.
Mm, Tupad.
Asan na uniforme mo, Ruby?
Kasambay ko naman.
Nilabhan ka sa bago.
Mga kalaban lang.
Di ayos lang 'yan, importante ang, ah, diskarte, 'no?
Ayo. Kontrakti.
Marangal 'yan, eh, may pagkatapos niyan ng ano niyo ay may pera. Kumbaga ay oo, may pera, magkakapera ka, hindi ka na asa sa
May pera man, oo.
Magkakapera siya.
hindi ka na asa sa magulang mo. Kumbaga dumidiskarte ka, 'no, tay, 'no?
Wala naman silang mahihita sa amin.
Oo.
Mm.
Eh,
Kung padalhan kami ng mga anak ko, mag, magkakapera.
Mm.
Pag wala,
Kaya pala nagtaka ako dito, oh, biglang lumiit. Itong ano ninyo dito.
natulo na nga eh.
oh, nabali nga, oh.
Suksukan, suksukan na lang ng ano,
Nabali nga yung kan dito, oh.
Oo.
Binukudan lang kuya.
karton.
Ay, grabe.
At pag nag, sabi nung isang anak ko, pag nagsangkay
Ay, bagong gawa lang to kuya.
Oo, ito?
daw,
Oh, para, ah,
Kailan itong ginawa?
nakakalupok na.
nasa, ay kahapon din. Kahapon pa ata.
Kahapon lang ito?
Oo.
Para di po magbagsak.
Ayun oh, ay grabe bali na.
Madulos, ay.
Diyos ko.
Yung floor mat din sa kusina, kuya, nilagay din sa ano.
Nila sa
Ah, ito floor mat 'to sa kusina.
Oo.
Ah.
Ay siya. Ito mag-ingat kayo dito at baka may kuryente ito.
Ay, wala.
Pag naturo, nausog-usog ako doon sa ibaba.
Di man abot kuya.
Ah.
Para,
So ilan kayo natutulog diyan, Nay?
dito sa katre, si,
Hmm.
Si Ruby po, saka yung pinsan.
si Narubi dito naman sa baba, sa kasi Tutoy.
Si ate ko sa kabila.
Siya lang mag-isa?
Si ate, si Tala
Mm.
Oo, mag-isa siya.
doon, nag-iisa siya sa kabila sa
Kuya.
Bili ka pati ng ano, kulambo, ang dami mong kagat ng lamok, oh.
kwarto.
O kaya katol.
Nga, kuya.
May kulambo, may kulambo man yan.
May kulambo man, kuya, ako kaso lang ano.
Magbili kayo ng katol.
Ito lang po kuya, may labot.
Rolabot.
Hindi, mag-ingat kayo baka yung ano, wag naman sana yung dengue ba.
Opo.
Mag-ingat kayo diyan sa lamok na yan. Kasi yan ang dala ng ano,
Kaya sabi ko ay Diyos ko,
Oo.
sakit lamok, dengue.
Kaya,
Kaya mag-ingat.
mabuti nga't may naka, natirhan pa kaming matutulugan. Yung iba ay talagang gibang-giba daw.
Mm. Ay, opo. Ilang araw kaming walang kuryente dun sa ano.
Ito din, kuya.
Oo.
Magto two weeks din. Ay, one week.
Buti naibalik yung kuryente nung pumanaw yung lola ni Reychelle. Bale kinausap nila yung kinausap nila yung kuwan, Canoreco na bigyan sila ng kurye ayun, nagkaroon ng kuryente doon.
Ewan nga, kuya. Wala kami na naka.
Eh, nag-reading na po baga, ay naka, kuan man lang kami, 112.
Ay dapat lang, dapat nga hindi na sila magpabayad.
Oh, konti lang naman.
'No, Nay, 'no?
matagal man po Walang kuryente.
Oo, ilang ilang buwan walang kuryente dito? Ilang 2 weeks lang?
Ay ano, magto 2
Two
Ah, wala man
weeks
weeks lang po.
buwan.
po kuya.
2 weeks lang, walang kuryente.
Oo.
Sa sobrang dami ng poste na tumba.
Mm.
Ay nagawa na nga ako ng ano, ilawan at
Opo.
Saan eh?
saka yung
Yung gasera?
Oo.
esperma kasi kasirang buti. Ay, susuhiyon lang at wala naman yung tilang ang tila ng damit ngayon ay may plastic ah.
Hmm. Hmm. Mm.
Kaya hindi pwede. Papel lang.
Hmm.
Saan man, pag wala nang itigil, isusuhi.
Opo. Ay grabe ano. So gano'n pa man ay laban lang ano?
Laban lang.
Kaya kuya, makakaraos din.
Mag ah, dasal lang tayo. Makakaraos din 'yan.
Nakakaraos din yan.
Oo, gano'n talaga.
Kaya sabi ko ay, Diyos ko, ah, ah, ka, ng isang araw ay sabi ko, Diyos ko, wala na kaming bigas. Ay, ay maya-maya, yung isang anak ko, may dalang bigas, binigyan kami.
Mm. Ay, salamat sa Diyos, 'no?
Ay, Diyos ko po, salamat po.
Salamat sa Panginoon at, ah, nandiyan siya palagi sa atin.
Sabi, ay talaga ang Diyos niya ako ay nag-aano.
Totoo.
Oo, sabi ko ay talagang makuan ang Diyos.
Mm. Opo, mabait.
Pag talagang taimtiman sa loob mo ang paghingi mo ng tulong ay mag aano.
Mm. Opo. So Tala, anong masasabi anong gusto mong sabihin kay Tita Weng, may gusto kang ipaabot na mensahe?
Ah. Ah, thank you po Tita Weng, ah ano po, ilang buwan na lang po ay makakatapos na ako. Thank you po sa lahat ng tulong na ibinibigay niyo po sa amin. Mag-ingat ka po palagi.
Mm.
As sas 'pag may pagkakataon po ako na naman po ang tutulong sa inyo lalo na sa'yo kuya.
Hindi, ipag-pray niyo lang ang ang magandang bigyan siya lagi ng magandang pangangatawan, kalusugan, 'no?
Opo.
Yun lang ang hiling niya, ang ipapalit niya sa tulong na binibigay niya, pag-pray lang natin.
Opo, kuya.
Na bigyan siya palagi
Dapat lang.
Sana hindi siya magkakasakit.
ng ano yun ang the best na 'no?
Para, oo, tala, para matulungan, maka, kuwan man na.
Para mas marami pa siyang matulungan. Oo. Kasi ang ang plano talaga ni Tita Weng yung po yung goal niya is makatapos si Tala, mapaaral niya yung mga kapatid niyang hindi pa nakakapagtapos.
Ay talaga, sabi po ng asawa ko ay si Tala ang pagtutulong-tulungan na lang natin.
Mm.
Mm, para pag makatapos yan ay talaga naman.
Oo, sunod sunod-sunod naman ang kanyang tulong na ibibigay sa inyo, 'no?
Hmm, thank
So ikaw, ano?
Thank you po kay Tita Weng pagtulong po kay ate. Um, ingat po kayo palagi.
Ayan si Ruby, Tita Weng.
Sana po di hindi siya magkasakit.
May may plano ka pa mag-aral?
Oo kuya, pag ano pakatapos po natin.
Hmm. Ni ate mo, oo.
Opo.
Ba't wala ng puti-puti yung ano?
Nagtuturubo naman na po.
Kakakulay niya pa lang yan kuya.
Wag mong bunutin. Wag bunutin kasi 'pag binubunot mo mas lalong dadami.
Mm, black shampoo lang po.
Oo, hindi bale sa amin kami medyo may edad na ano Nay 'no?
Inuuban yan.
Ano po?
Eh, May mga uban yan.
Ayun nga po. Ang sabi daw nila diyan ay matata matalino daw.
Aki pa ubano na.
Matalino daw 'yan 'pag maraming uban.
Oo.
Mm.
Mad- matalino talaga
'No tay?
May kuya lahi man
yan.
Oo.
yan.
Kaya lang talagang nahinto dahil sa pera naman ang problema.
Dai.
Ano ano Tala?
Ako dai po.
Ay,
Wala kang uban?
May uban hindi din matalino.
At saka Tala, nakakatuwa yung ano, buhok mo ano, yung
Pero yan,
Oh, baga na ano kuya, baga nasalag.
ano, parang kay ano dati, yung kay Wowie de Guzman.
Naiirita na nga ako kuya.
Bakit naman? Ay, ay pinili mo yung kurso mo eh, ano, no
Pangit po.
Oo.
Robin, no?
Oo.
Pinili mo yung ganyang kurso ba? Eh, pagtiyagaan mo kung ano ang maging postura ng iyong ano.
Tiyatiyagaan.
Opo.
Oo.
No, tayo no?
Oo, tama.
Grabe nga dun kuya, eh, grabe pahirap dun sa
Wala talaga.
Bawal naman yung mag
amin.
Bakit, bakit?
Yung exercise po, 'pag ano opo.
Ah, tusok ulo, mga ganon, squat.
Mm.
Nagkaano nga po, bukol yung ulo ko 'pag tusok ulo.
Ano, pag tusok ulo, mga ilang ilang minutes?
Ano po, 20 ano din po, 20 counts din po, oo.
Habang ang init-init, ano?
Ay, mainit.
Tapos 'pag nagkamali pa po, 'pag di kayo sabay-sabay magbilang, ulit na naman po.
Hindi pa yon Pag ikaw nag-apply apply pa ng pulis, six months.
Opo.
Oo.
Tas yung mga push-up po, 'pag sabing push-up na yung push-up position talaga ng lalaki, gagawin mo po tas
Gapang ka, tapos ano. Mm. So, nakaila, nakakailang push up ka?
Ay ano po, 50 po ang ano dun pinakaano, opo.
Minimum. Pero nakakaya mo.
Nasabay po, 'pag hindi na po namin kaya nahinto po mga 1 minute tas tuloy na naman po.
Ah, pero nakakaya mo yung 50.
Opo.
Ay, grabe, malakas pala ito si
Tapos
kahit na daw,
Tala.
yung ano po, dalawang 1.5 kuya pinapainom sa amin, kalahati sa isang, ah, kalahati sa ano, hanggang an tas
Kusog po yan. Gatil.
1.5.
kalahati ay ano, isang ano naman
Oo, tubig.
Tubig.
opo.
Ano, pinapainom?
Nagsusuk opo, halos magsuka-suka na nga po kami.
Bakit?
Kailangan mi daw po yun ay tubig, tapos kahit di daw namin kaya, 'pag di mo po naubos yun, papaligo mo talaga.
Papaligo sa'yo. Ay, ayos lang.
Opo.
At least, papaligo ka.
Ligo ka na.
Yung isang ano yun na nga po yung first day ganun yung nangyari sa akin, ta yung 1.5 po di ko na po maubos.
di mababasa man. Grabing hirap.
Dapat,
Tas may natira pa bi niligo ko na lang po.
oh, dapat magpa-practice ka, mag-inom ng tubig marami.
Oo.
Grabe, ano?
No, tayo, no?
Oo.
Mahirap.
Una madaming
Nagkwentuhan
Grabe na
tubig.
yan kagabi,
Mm.
Drakula na ang muscle ko.
nagkwentuhan kasumanggi yung papati pagkain.
Patingin, patingin daw, patingin daw ng muscle mo. Patingin. Ay, grabe.
Di 'pag gaano kuya pero
Ay, oh, nagka-muscle ka siya, no? No, nak, no? Ikaw, wala kang muscle eh.
Pati pagkain ay
Taba lang kuya.
Oh, grabe. Nay, nagka-muscle na si Tala.
Pamasyal na.
Sana all.
Sa sunod magkaka-abs na.
Nakulong nga daw kuya ang arog niya kayo.
Ha?
Naglabari.
Ay yung sa likod.
Sa likod.
O, susunod baka magka-abs ka na. Sabi ng boyfriend mo, ano ba yan? Bakit nagka-abs ka na?
Eh. Wala ako eh.
May kuya ng bata?
So,
wala pa.
Ng bata.
Para, para naman makapagsilbi.
oo. Mm. So, ayan, Tala.
Para
Hindi po ako mag-ano at ma anong oras na din. No?
Opo, kuya.
Basta kung may problema dito sakaling hindi pa ako makabalik, ah, mag-ano lang kayo. Chat mo lang ako ha.
Opo, kuya.
Para ipapalap natin kay Tita Wing in case man. No, tay?
Bakit saan ka na pupunta?
Uwi po ako sa amin sa Leyte.
Ah, ah, oo at Pasko naman.
Oo.
Bagong taon.
Mm.
Ah, oo.
May baka tayo.
Naman ay hindi.
May iba ka?
So, yun mga kababayan, ayan, nadalaw po natin ang ating ah, scholar dito, si Rose Ann, si Tala, no? At ayun na nga, nabutan natin na yung kanilang bahay hanggang ngayon ay ano pa rin, butas-butas pa rin yung bubong. Dahil po s- nung ah, bagyong uwan, napakalakas po talaga. Kahit sa daet, ramdam din po namin. Malakas po talaga, no? At ayan, ah, sa mga gusto pong magpaabot ng kanilang tulong sa buong Rochelle community, kahit magkano lang po mga kababayan, pambili ng pawid. Ayan po. oh. Ayan, ah, chat nyo lang po ako sa aking messenger or ah, mag-comment lang po kayo dito sa video na ito. Ayan. So, atay, uwi na ako.
Oo.
Nay.
Oh, maraming maraming salamat
Eh, salamat na.
Mm.
at natulungan mo si Tala, pati kami.
Oh, ayan, basta, basta mag-aral lang na mabuti tala, magtapos ka. Ayan, para naman yung pamilya mo ay mayroon naman na aasahan sa huli, no? Wag wag sayangin ang pagkakataon, ika nga. Dahil may tumutulong pa sa atin. Mapalad kayo dahil may nagtulong sa inyo na na mag, makapagtapos ka ng pag-aaral, no?
At talaga, malaking tulong na yan.
Mm. So, yan tay.
Sa dakilang pasalamat na mayroon nag, nagtulong.
Ah, oo. Mm.
Tita Wing, salamat na maray po sa imo.
Ayan.
Pagpalain kayo ng may kapal para lagi sana kayong ma- walang sakit at wa- malusog at mm, mabuting kalooban.
Mm. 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 Ayan. So, thank you so much po kay Tita Weng. At ano, ay, pagka anniversary ng Rochelle, kung sasama ka, sunduin kita dito.
12 po yun ang 13 po.
13. O si Tala ay kung bakante siya, di isama natin. Pero kung wala siyang oras noon, ay di okay lang.
Ay, 13 kuya, may ano po, lagi duty po.
Oh, ay si Ruben na lang. Andun man sila Tariray, sila Rachel, no? Isunduin kita dito pag ano.
Sus, akaugmahan kayan, ta gusto kayan perming nasa largadahan.
Ay.
Yan, ito.
Oo.
Oh, ay sa kata ning ano nag nagagama siya.
Nahihirap
Ay talaga.
Nahihirap na yung nanay.
So, ayan. Ha? Ah, sabihin niyo na lang kay Ate Rosel, dalaw ko dito na ha.
Nagtatrabaho siya. Mm.
Oo.
Salamat kaya.
Oo.
Sasabihin na mamaya,
Oo. Mapunta yun dito o doon na yan?
Hindi na po siya natutulog.
doon na,
Mm.
Hira na po mag-uwi si mama.
Kaso alin baga ito nagbaba suod ma?
Sa bago po.
kahapon ng naaga,
Mm.
At ha?
Sa bago unay.
Ngunya na aga?
oo baga.
Mm.
Akala ko ito suod ma.
Hindi naman na.
So, ayan, nalingaw na si nanay. Ayan, bye-bye na.
Malabo na nga ni asa kuyang mata.
Ayan.
Tago ka na.
Bye-bye na, nay.
Oh, bye-bye.
Oo.
Salamat sa imo maray.
Oo. Oo. Sige, bye-bye.
Okay po.